Hmm, pasalubong from the Philippines. Pasalubong from the Philippines. And my tupig. Bantayan Island. Alang ganda oh, regalo. Alam, wala daw ako. Ayan ang mga regalo. Efficascent oil daw. Kung ano-ano lang. Mga malulo, mga, ay, pati Bear Brand. Oh my gosh. Ano to? <laughs>
Oo nga, nag-shoot na ako.
Ala, malilate na ako. Naku.
Five na yan.
Kailangan ko nang umalis. Gusto ko pang kumain, gusto ko pang makita yung mga dala nila. Kaya lang, wala na akong time. So, I need to go to work. And then, mamayang hapon ko na lang tikman kung ano man yung mga binili nila. Anyways, samahan niyo ako sa paglalakad. Kung saan man ako mapadpad, doon ako pupunta. Ayan, nakababa na ako ng train. Dito naman ako maglakad ng mga twenty minutes. I'm so excited kung ano man yung mga dala nila, pero yung nakita ko ay tupig. Tupig is buyos o kaya, ano ba yun? Basta sa Ilocano, tupig ang tawag namin doon. Glutinous rice na binalot na niluto nila sa mm, basta, masarap yun. Gaganda na talaga. As if I want to plant this.
So, ito ang aming tinatawag na welcome food for the second night.
Okay lang?
Second night yun?
Third na.
Second?
Second?
Second night. Ano dumating kayo is A M. So, dinner tayo.
I have tabo for my husband.
Ayan. Apo pa nakitagwa.
Doesn't know how to use tissue.
Oh my gosh. Turuan mo. Basta wag magtubig.
Hmm, habang ko iluwan.
Wag magtubig. Wag magkwan ng tubig. You have to clean the floor every now and then. Oh. Tabo, bakit na silang?
Aesthetic.
Hmm? Okay, let's eat.
Hmm.
At ang aking juice.
And he doesn't want my body wash. So magsabon daw siya.
Kasi siya naka-ano, hoodie, bubo naman.
I know, bobo sila. Oh. Bobo sila kasi alam nga nilang mainit. Naka-jacket pa sila.
Huwag mong upuan yan.
Hmm? Ang init naman kasi, bakit kayo naka-long sleeve?
Bubo.
Bobo ka do.
Di ba?
Preparing for dinner, salt, pepper, onion, ginger, and tomato. Ilagay natin sa loob ng squid. And then, kung may time, ay i-grill namin ngayon. But if not, I will do everything tomorrow para sa welcome party. But for now, heto lang ang aking gagawin. Nakakapagod, halos the whole day ako nag-umiikot na malengke kaninang umaga. Uh, sinundo ang anak, nag-open sila ng account ng kanyang asawa. Binigyan na rin ng credit card. Pwede na siyang umutang. And then yun, namalengke na kami. And now, nandito na kami sa bahay at marami akong gagawin. So I told them na tulungan nila ako.
Pero dahil napagod sila, nagpahinga pa sila. Kasi ako pag nagising na ako sa umaga ng six o'clock, ganun, kahit weekend, hindi na ako nagpapahinga or hindi na ako natutulog sa tanghali. So keep working and working. Naglaba ako kanina. Ngayon is malapit na ng, anong oras na ba? Alas singko y media na ng hapon. Gagawin ko to. So wala na rin akong time mag, uh, grill. Ang mag-grill na lang bukas, mag-iihaw ay ang aking asawa at asawa ng aking anak. So right now ay lahat ilalagay ko sa fridge ang mga ito. Basta mai-prepare ko na lahat and ready for tomorrow sa pag-iihaw nila. Yun ang aking gawain. Ayan, masarap ito. O nilagyan ko pala ito ng kwan, olive oil para naman may lasa at saka yung may taba-taba konti. fifteen by fifteen dollars pa laki ni taktat nga bulan. Food for today. And the pusit. And something else. Gulay. Ano kurang am amin nun?
Oh.
Tapos datoy kurang dayta. Dati ko pa atidog nga ano to? Mamin upat. Tapos kamote kagudwa dito eh. Tapos amin nga okra. Ayan, natapos na lahat. Prepared na. So bukas na ako magluluto.